Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay may swerte kang enerhiya, dapat mo lang ituloy ang dapat na magawa ngayong araw kahit pa masasabing malayo ang pakikipag-usap. Ang iiwasan mo lang ang bagong makakausap pag may involved na pera kagad ang sinasabi, ay mahihirapan kang makabuo ng deal na maayos sa mga makakausap, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, pag may magpapasama sa iyo sa deal nilang gagawin, ay iyong samahan para mas makagawa ng naaayon na pakikipag-usap, at pwedeng maging pakinabang sa inyo sa hinaharap, at sa pera ay bawal ang magpautang at makatulong sa ibang tao, nang makaiwas ka sa kagalitan ayon sa iyong gabay sa pera. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging mapanuri sa mga kasama sa trabaho, nang makaiwas ka sa mga gustong ka na makuhanan ng karunungan lang, at kung may hihingi ng tulong pagtungkol sa pera ay mas mainam na matanggihan mo para walang maging suliranin. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number ten, number twenty-five at number thirty-one. Taurus, ngayong araw pag muli kang pinasabihan ng kaibigan o mga dating nakakausap, ay mas mainam na iyong mapuntahan kung makakagawa kayo ng plano papano makakagawa ng ibang other income, ay okay na okay dahil may sinyales naman na good vibes ng magagawa ninyo makinabang ng maayos, at ngayong araw ay may mahusay kang pagsasalita, o karisma na masaya na pwedeng magamit mo sa lahat na ibang deal na gustong magawa, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ang pahiwatig ay maging mas masinop sa buong araw, nang makaiwas ka sa problema at kagalit na tao, at sa tahanan bawal muna ngayong araw makatanggap ng bisita, dahil walang maibibigay na swerte sa tahanan bagkus ay chismis na magbibigay ng paghina ng kalusugan ang maiiwan sa tahanan, kung may bisitang makakapasok sa pamamahay. Sa trabaho, ay masaya ang buong araw ayon sa gabay, magsipag at maging masinop sa mga pinagawa ng boss dahil sinyales na magagamit mo sa hinaharap, para maging masaya ka sa hanap buhay, at makakauwi ka ng masaya sa tahanan.
Sa pagmamahalan, kung may maliit na suliranin ay ikaw na ang unang gumawa para maging maayos na ang relasyon ng tuloy-tuloy ang grasya ng kasiyahan sa pag-iibigan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number thirty, number twenty-two at number seventeen. Gemini, ngayong araw ay masaya ang iyong aura para sa pamilya pag may mga plano silang gustong magawa, ay inyong pag-usapan para makapag-umpisa na kayo ng pwedeng magawa na makakatulong sa pamilya. At ngayong araw kung magkakaroon ka ng deal sa dalawa ang kasarian, ay good vibes para sa inyo basta maging mapagsuri at magagawa mo na magkasundo kayo. Ang iiwasan lang ay pumirma pag madilim na dahil mahina ang senyales ng pag-asenso ayon sa iyong gabay. Sa tahanan kung may plano ang miyembro ng pamilya na dadalaw sa mga kamag-anak, ay iyo munang pigilan dahil gastos lang at walang makukuhang naaayon na masayang balita, at sa pera ay una ang pamilya at magulang na dapat matulungan o mabigyan ng tuloy-tuloy ang maayos na pera sa iyong tahanan. Sa trabaho ay maayos na araw ang iiwasan sa hanap buhay ngayong araw, ay kasama sa trabaho na mahilig magsalita ng salita ng parang siya ang pinupuri ang sarili, pag nakisama ka sa kanya ngayong araw gastos ang iyong makukuha. Sa pagmamahalan, ay masaya ang araw at walang sinyales na tampuhan, ang pahiwatig ay maging mapagmasid sa ilang miyembro ng pamilya, ng iyong kagad matulungan kung kailangan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number twenty-nine, number four at number twenty. Cancer, ngayong araw may pahiwatig pag may deal na alam mong mahirap magkaroon ng kasunduan, ay maging mahaba ang iyong pasensya, para kung hindi kayo magkakasundo ngayon ay sa ibang araw na pakikipag-usap ay mas naaayon na ang iyong pamamaraan, at ngayong araw ay mahina ang enerhiya sa mga usapang pera, mas mainam na iwasan mo na kagad ang ganoong pag-uusap, ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, ay maging maingat sa bawat kalusugan, dahil may sinyales na may hangin na dadalaw na magpapahina ng kalusugan, dapat ka maging mapagmasid ayon sa iyong gabay kalusugan. Sa iyong pera ay pamilya ang una at magulang kung kailangan nila ng pera, pag may ekstra namang pera ay iyong mabigyan para laging may gabay ka ng kaayusan sa mga dapat na magagawa.
Sa trabaho ay normal na araw, walang sinyales na problema sa gawain, sa kasama sa trabaho ang pwedeng magbigay ng problema, dapat iwasan ang mag-aaya sa iyo ng walang kaugnayan sa trabaho, kung saan pupunta dahil baka biglaan kang magkaroon ng suliranin sa pera at mga gawain. Sa pagmamahalan, ngayong araw ang pahiwatig lang ay maging masaya ang aura pag kinakausap, para walang mawala na good energy sa pag-iibigan ng swerte. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-five, number thirty-six at number twelve. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya sa buong araw, mas mainam na huwag nang gumawa ng deal sa ibang tao dahil ikaw lang din ang maabala at magagastusan. Sa pamilya mo itaon ang oras na mahaba dahil baka makagawa pa kayo ng plano para sa mga gagawin para makatulong sa inyong buhay pamilya, at kung magagawa mong makapunta sa bahay ng Diyos, ay naaayon sa iyo para mawala ang bad energy na nakuha sa ibang nakausap na tao, nang mapalitan ng ikakasaya sa ibang magagawa, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan, ngayong araw ang pahiwatig kung may dadating na biglaang bibisita na kamag-anak, ay may positive energy na madadala sa inyong tahanan, at pwedeng makatulong sa pamilya pag talagang natuloy dapat na iyong suportahan. Sa pagmamahalan, ay normal na araw, walang pahiwatig na kagalitan, masaya ang buong araw, at pwedeng magkaroon ng masayang gabi ng pag-iibigan na magpapasigla ng inyong kalusugan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number twenty-five, number eight at number thirty-three. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw dapat ay laging maunawain na matyaga pa nga ang dapat na gawin, dahil doon ay madami kang kaalaman sa gagawin na magbibigay sa iyo na maayos na araw sa pwedeng maging transaction, at ngayong araw din ay maging mahaba ang pasensya sa mga kapatid at magulang, dahil doon kayo mas magiging masaya ang relasyon, at laging magkakaunawaan sa pagtulong sa bawat isa, ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya ay wala silang deal na dapat pasukin ngayong araw nang makaiwas sa problema. Dapat mong sabihan para makapag-ingat na mabuti kung sila ay tutuloy pa rin sa mga gagawin nila. Sa trabaho, ngayong araw walang sinyales na problema sa mga gawain, maging mas masipag sa mga ipapagawa ng boss lalo kung babae ang magbibigay ng pag-uutos, na siya rin ang sinyales na makakatulong sa iyo sa hinaharap sa pag-asenso. Sa pagmamahalan naman ay huwag lang masyadong matahimik pagkausap dahil pwedeng may lang sa iyo ang iyong minamahal, na magbibigay ng ikakahina ng swerte sa inyong mga plano. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color red, number eight, number thirty-six at number twenty-six. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay may good na karisma ka sa pananalita, at gawin mo ang lahat na iyong nais na gawin at magiging maayos na resulta ang pwedeng magawa. Basta iwasan mo lang talaga ngayong araw ang ugali mong mabait na matulungin, dahil gastos sa iyo at pag nakatulong ay kukuhanan ka lang ng swerte lalo na kung sa ibang tao, at kung may pirmahan na dapat na magawa ngayong araw ay okay, maganda ang sinyales na pag-asenso ayon sa iyong gabay. Sa pamilya ang pahiwatig sa miyembro ay may buenas na araw din sa kanilang mapupuntahan, iyo lang nasabihan dapat ay maaga sila at maganda ang damit na mga isusuot, at sa pera bawal sa iyo ang magpalabas muna at pagtulong at pagpapautang kahit pa sa investment ngayong araw ayon sa iyong gabay sa pera. Sa trabaho ay pag-iingat sa buong araw sa mga gawain ang pahiwatig, maging masipag na masinop ang naaayon na gagawin, at huwag mag-iiwan ng mga mahalagang documents na nakakalat, itago mo ng maayos para walang maging suliranin sa hinaharap. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number twenty-one, number ten at number eighteen. Scorpio, ngayong araw ang bigay pahiwatig ng gabay ay dapat kang manigurado sa pakikipag-usap, at kung magagawa mo na iwanan ng maayos ang kausap pag ikaw ay naiinis na sa mga nasasabi ng kausap dahil sa hinaharap, kung magkakausap muli kayo ay pwede makagawa ng ibang deal ay maayos na usapan ang mangyari. Kung may usapan kayo ng magulang ay iyong puntahan, para okay ang maging relasyon at ang iiwasan ay gumawa ng pagpirma muna ngayong araw dahil mahina ang pwedeng maging pag-asenso ayon sa iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pera ngayong araw ay pwedeng magbigay ng pautang sa tiwala ka, talagang nakakabayad sa iyo, at pag lumapit ang magulang ay iyong bigyan para ang mga dasal sa iyong kalusugan ay lalong sumigla ang katawan. Sa pagmamahalan, ay may maayos ngayong araw, maaga ka umuwi at huwag magseselos, nang walang nakikitang katibayan ng tuloy-tuloy ang masayang pag-iibigan ng ikakaasenso. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number fourteen, number twenty-five at number thirty-three. Sagittarius, ang pahiwatig ay may maganda kang enerhiya kung may plano na dapat kang kumita ng pera, ay laging maging matyaga pa dahil may sinyales na magiging okay na ang lahat para maging makatotohanan, at ngayong araw ay maging maunawain sa mga biglaang pangyayari, na pwede sa pera o sa isang desisyon. Pag naging mapagsuri sa gagawin ay magbibigay ng kasiyahan sa iyong magagawa ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya, kung may mga anak na gusto ay magtrabaho sa abroad, kung wala pang experience ay iyong sabihan na maghinay-hinay pa sa gagawin, pag-isipan pa kamo niyang mabuti, at sa pera kung may extra ay iyong bigyan ang anak na may asawa, nang parehas kayong makagawa ng swerte sa pagkakaperahan sa mga magagawa. Sa trabaho, ngayong araw ay walang sinyales na problema, maayos na araw sa gawain at pag-unlad. Ang dapat iwasan ay kasama sa trabaho na alam mong mayabang dahil magbibigay sa iyo ng gastos at ibang kabagalan sa mga gagawin kung iyong makakasama ngayong araw. Sa pagmamahalan, ay huwag maging masungit ang pahiwatig dahil doon pwedeng mag-umpisa ang tampuhan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number ten, number thirty-six at number forty-five. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw ay nasa iyo ang iyong ikakasaya at ikakalungkot, dahil nasa iyo ang desisyon, pero kung alam mong okay ay gawin, pero kung alanganin ka sa iyong nadarama, ay pag-isipan mong mabuti ang gagawin ang pinapahiwatig.
At ngayong araw kung may ibang kausap kahit alam mong kikita ka ng pera, pero kung makatingin naman ang kausap ay gusto ka ng halikan, ay mas mainam na iwasan mo na kagad, para walang maging suliranin sa pamumuhay ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ay may sinyales balitang malalaman na maayos, na pwedeng makatulong sa iyong pamumuhay na galing sa mga nagmamahal sa iyong pamilya, at sa iyong pera ay sinupin mo dahil may dalang swerte ang mga hawak na pera ngayong araw, walang ilalabas na pera sa ibang tao. Sa trabaho, ay normal na araw sa mga ginagawa, walang sinyales na problema. Ang iwasan ay mga chismis o mahilig magdala ng balita na walang katibayan dahil baka magbigay sa iyo ng pangit na araw sa trabaho. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number eleven, number twenty-four at number thirty-two. Aquarius, ngayong araw ay may mahinang enerhiya, iwasan mo ang mga deal sa ibang tao muna ngayong araw, dahil hindi mo magagawa ang iyong mga gusto pag ikaw ay tumuloy, at kung may oras kayo para makapag-usap ng magulang ay naaayon dahil sa kwentuhan ninyo na masaya kung kasama pa ang mga kapatid ay sisigla ang aura ng swerte sa inyo ang pahiwatig. Sa negosyo naman pag may naiisip ay mas okay ang pahiwatig na kasama ang anak o minamahal, sa paggawa ng plano para mas madaming may gusto ay lumalakas ang aura ng tagumpay, at sa pera ay bawal sa iyo ang magpalabas ng pera nang makaiwas ka sa problema. Sa trabaho ay walang sinyales na problema ang pagiging masinop sa ipapagawa na importante ng boss ay dapat na iyong magawa ng maayos, baka siya ay humanga ng lihim sa iyo at madaragdagan ang tiwala niya sa iyo sa hanap buhay. Sa pagmamahalan ay masaya ang pahiwatig, ang iiwasan ay makapagsalita ng mabilis na pagsasalita na parang gumagawa ng pagsermon dahil doon hihina ang inyong aura ng kasiyahan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number ten, number twenty-five at number sixteen. Pisces, ang bigay pahiwatig ngayong araw kung may mga plano sa iyong isipan na alam mo madali ang gagawin, ay iwasan ang ganoong ugali para hindi ka matrap ng mga kausap. Kung magiging wise ka kahit may involved na pera ay magagawa mong naaayon sa iyo ang resulta. Ang iiwasan mo ngayong araw ang iyong damdamin, pwedeng kang madalaw na mabilis magalit, at umiwas ka rin gumawa ng desisyon pag sa mga kamag-anak, para walang magtampo sa iyo nang hindi mo nalalaman ang pahiwatig ng gabay. Sa ibang pakikipag-usap ngayong araw ay huwag nang puntahan, at ganoon din sa miyembro ng pamilya na iyong sabihan na iwasan na ang deal ng makaiwas sa gastos at abala dahil mahina ang aura ng swerte. Sa iyong pera pwede kang magpautang sa mga kapatid kung bigla ang lalapit, utang ang usapan na dapat na mabayaran para ang mga swerte ninyo ay maging mas maayos sa ibang gagawin. Sa pagmamahalan, walang sinyales na problema kung magkakaroon ng masayang gabi ng pag-ibig ay makakadami ng positive energy sa inyong dalawa, at ang mga plano sa pamumuhay ay laging magiging maingat. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number thirteen, number twenty-five at number forty.